Ano mo ate?
Crystal Joy.
Hmm?
Crystal Joy.
Cristel? Crystal Joy. So, bakit hindi ka nag-aral? Nag-continue sa pag-aaral?
Binubuli po ako.
So, ayun na nga. Pupunta na nga tayo dito kay ate. Hello po, magandang hapon ate. So, anong pangalan po ni ate?
Ako, si Norma po.
Norma
Ortiz. Pero Almario sa middle name ko, Almario.
Almario. May sadiring tao ka duman sa Ranaw-Ranaw?
Naman po.
Okay. So, ilan po yung anak mo, te?
7.
7. So, lahat po yun ay ano na?
Dua pa lang kung may asawa.
Dua pa lang ang may asawa.
Hindi na, ano pa, wala pang asawa dito.
So, saan po yung asawa mo?
Nandiyan.
Na ano po yung trabaho ni tatay?
Sa uma.
Sa uma. Ano?
Tapos na sa uma.
Magsasaka? So, may sarili po kayong lupa? Ano, nakikisaka lang?
Oo.
So, ano po yung mga tanim nila?
Palay.
Tapos ano pa?
Yun lang sa kabila lang, ano, doon, palay.
At tas itong ano,
Ay, dito, bahay ito ng biyanan ko.
Bahay ng biyanan mo. So, nakikitira lang po kayo.
Hindi na, dito na kami titira para, ayun. Kasi hindi naman ako dito, taga rito. Taga Pio Duran ako.
So, dito ka lang nakapangasawa. Okay. So, sa 7 mo na anak, ate, ano, may mga nag-aaral pa doon?
Yun nga. Als, kadito na yung isa kong dalawa, grade 3, main grade 6, na yung isa, hindi naman nag-aaral. Dati, nag-aaral naman yung sa ALS.
Bakit po nag-aaral na lang sila sa ALS?
Ah, kasi pinapaaral ko to sa LN. Siguro binubuli siya. Dalawang beses nga siya magbalik sa grade 7.
Bakit siya binubuli?
Ewan ko, hindi ko alam. Kasi pag binubuli to, minsan umiiyak. Kaya hindi na siya nagtapos. Nung isang taon, kinta, ano, nagpahinga siya, February na. Eh, nung ngayon, nung last year, isang buwan lang, ayaw na pumasok. Eh, ngayon, napilitan ko na. Sabi ko, pumasok sa ALS.
So grade 12 na siya.
Hindi pa.
Ano na?
Ano pa lang sana kinta siya. Magka grade 8 na siya ngayon.
Ilan ang edad po?
Ito? 16 lang.
16. Pati ito po, anak mo po.
Hindi. Diyan sa kapitbahay ko.
Sa kapitbahay niyo. Mm. So yung iba pong anak niyo po, nasaan na?
Diyan, yung dalawa ko diyan, nakipaglaro sa mga tita. Yung isa ko doon may asawa naman. Yung isa
Ah, dito din yung mga ano, may asawa na din.
Oo. Doon. Dito na, yung isa dito, yung panganay ko dito sa una sa amin. Kasi hindi pa sila nagtatayo ng bahay.
Mm. Pero may asawa na din siya. Ilan na din po ang anak?
Eh, yung naasawa niya, mayroon dalawang anak.
Mm.
Pero siya wala pa.
Tapos yung anak niya nandito sa inyo.
Oo. Kami nagpapaaral.
Mm. Okay lang yun. Wala namang problema doon. Basta yun na ang sabi na kapag nag-asawa, na may asawa na yung ano, oo, kailangan tanggapin.
Una.
Kasi yun naman talaga dapat ang ano, 'di ba? Basta walang asawa din, 'di ba? So yun ang
Hindi, meron siya asawa sa una, pero ano, iwalay.
hiwalay na sila. Okay lang yun. At least ano, tanggap nung anak mo yung anak niya.
Mm.
Yun ang maganda doon. Kasi may iba, 'di ba, na hindi tanggap yung mga anak.
Mm.
So kawawa naman yung mga anak.
Oo.
Mabuti naman okay naman sa'yo na eh.
Okay naman sa akin.
Oo. Yan, yun ang maganda na ano.
Mm.
Kasi kailangan talaga tanggap natin kung ano man yung ano ng anak natin. So, yun ang ano niya eh. Yun ang kapalaran niya. So, ate, pwede ka ba ma-interview? Anong pangalan mo, ate?
Crystal Joy.
Hmm?
Crystal Joy.
Cristel? Crystal Joy. So, bakit hindi ka nag-aral? Nag-continue sa pag-aaral?
Binubuli po ako.
Ba't ano ba sinasabi sa'yo? Ba't ka naman nila bubuliin? Eh, maganda ka naman.
Sagot sa Joy.
Ba't ka binubuli, ate?
Ano kan dahil lang nga ni kuno taraga ko sa eskwela.
Bakit ka binubuli?
Pero hindi ka na nakasimpag.
Ano nga? Ba't ka binubuli? May mga ano ba sila na nakita sa'yo?
Meron.
Hmm?
Meron.
Ano daw?
Ano kami so, para pa kami sa eskwela, ano nung sabi sa mo, na di mo na uyunan.
Mm.
Kung sa Tagalog, hindi mo ano. Eh!
Hindi mo gusto.
Oo. Eh!
Kumbaga nakasakit sa damdamin mo.
Mia. Oo.
Ano yun?
Siguro kilibot tayo mga <laughs> hindi na niya matandaan kasi dalawang ano na hindi siya nakapag ano.
Pero okay naman po siya sa ano? Okay naman po siya sa school.
Saan? Okay lang.
Pero ano, kung may alam ka na, anong ano sinasabi ng mga kaklase niya?
Nung una kasi sabi sa akin ng mga kaklase niya, eh, minsan sinasabihan ko na ito ng ano, bakit hindi marunong mag-ayos.
Mm.
Eh, nagagalit siguro to. Eh, yan na siya nagagalit, umiiyak. Sabi ko nga na maganda naman siya, sabi ng mga iba doon.
Ah, okay naman siya.
Eh, ayos naman ang tayo mo. Bakit hindi ka umano?
Oo nga.
Dapat sasabihan mo, pag sinabihan mo, sabihan mo, hindi naman ito nahimik lang yan.
Mm. Pero te, eto, ano ko sa'yo ha. Pag halimbawa na may nagbubuli sa'yo, i-ano mo yung sarili mo. Kasi may mukha ka. May maganda yung ano mo, tinan mo ang pag tumayo ka, may ano yan, may potensyal.
Kaya,
Kumbaga hindi ano tawag dito, hindi ka siguro nakikisalamuha sa kanila. Or may nag-ano po siguro dito na gusto maging barkada to, tas ayaw niya.
siguro. Mm. Ah, oh, siguro ganyan siya doon sa mga school. Kasi hindi naman ito maano sa mga barkada. Mahilig. May isa lang siyang gustong barkadahin, yung talagang yun niya.
Mm. Mm. Kasi ako te dati, actually hindi naman talaga ako totally mabarkada. Ayoko talaga ng barkada ng babae. Ang karamihan na barkada ko te, mga lalaki. Pero nung time na nag-aaral ka te, sino yung mga nakakasama mo? Anong mas maraming nakakasama mo? Mga babae ba o lalaki?
Mga babae.
Mga babae. So, siguro may mga babae na na parang tawag dito, may mga ano ba na naiinggit din sa'yo na parang gusto kang mag ano yan, kung gusto parang gusto nilang i-upgrade yung sarili mo.
Oo, siguro. Mm.
Pero na-try mo na ba na magpaganda o ano? Hindi. So mas maganda yun na talagang yung ano, yung natural na ganda, hindi yung maganda ka lang kapag may makeup. So maganda yan te, na hindi mo inano yung sarili mo. Pero dapat nag-aaral ka.
Kaya nga pinaparal ko siya sa ALS para maano siya. Kasi sabi ko, itong isa niyang kapatid, di, nakapagtapos.
Nakapagtapos.
Pero hindi pa nga basta-basta makakuha ng trabaho kasi ang dami-dami pang inaasikaso.
4 years?
Mm.
Anong ano niya?
Ano niya, sa ano, so, parang sa ano siya, magtuturo siya sa ano, kinder.
Course?
Magiging teacher, pero hindi pa siya ngayon kasi ano, 2 taon siguro pang ano niya. O minsan nga, sasabi 3 taon pa.
Mm.
Mm. Kaya, hindi basta siya pakapapasok. Kaya sabi ko sa kanya, mag-aral kasi para makakuha siyang ano, magandang trabaho.
Mm. Nay, pwede naman siya sa TESDA. Kung may training sa TESDA.
So, pwede rin.
Mm. Pwede rin yun sa TESDA. Experience lang naman yan ang ano dyan. Tapos ate, pag may TESDA na training, mag-ano ka? Ah, para ano yan, para halimbawa na hindi, yun na nga sinasabi ni nanay na parang inahihiya ka na mag-aral. So yung pagte-training mo dun sa ano, sa TESDA, makakatulong din yun. Halimbawa, cake making, so makakatulong din yan. Or, anong tawag dito, mga sa food. Na. So yun ang ano, so dun ka masyado mag-focus kasi yun ang mga ano, mga urgent hiring ngayon. So malay mo, 'di ba, may maipakita siya na TESDA training.
Oo nga, maganda.
So lahat ng mga ano yan ngayon, resto or maging mga ano yan, mga sa mga gawaan, paggawaan ng cake. So yun, pwede ka doon. Basta may mapakita kang ano na nag-training ka doon.
Basta nakatapos sa pag-aral, yung kailangan talaga magtapos.
Mm. Mm. Pero kahit na, ito lang te, kung ayaw mo talagang mag-aral te, ito lang, focus ka lang. Ano, kung ano yung pinakagusto mong gawin. Halimbawa, mag-ano ka ng ano, magluto ka ng cake or magluto ka ng cookies or magawa ka ng mga ano, tawag doon, yung mga trending na pagkain ngayon. So, kung gusto mo ng mga ganon, pwede mo siyang i-apply sa sarili mo, pwede mo siyang gawin bilang ano, na pangnegosyo. So, kahit na wala kang pinag-aralan, hindi ka nakapagtapos, basta yung ano, yung puso mo talaga ay yun ang gusto mo na gawin. So, malaking tulong din yun.
Ako nga mababa ang pinag-aralan ko, grade 2 lang.
Mm.
Pero lahat na ano, dati hindi ako nag-ano, nung maano ko yung mga gawain ng ano, ginagawa ko, nakaya ko. Gagawa ako ng mga ano, dati hindi ako, mahiyain ako magtinda ng walis.
Oo, Nay. Wala namang problema doon.
Nagtitinda ko kahit ano, ang ginagawa ko para sabi ko makakuha ng panggasto nitong mga bata sa araw-araw.
Oo. Tapos 'di ba nagsasaka si tatay?
Mm.
Tapos ano yun, bayad din?
Minsan binabayaran sila, 500 lang ang araw nila.
Eh ngayon?
500 nga ang araw. Pag iba naman, minsan 400, pinapakain sila.
Mm.
Pag 500, sariling pagkain.
Mm.
Ganun.
Pero te, kapag halimbawa na may mag ano sa'yo na mag-aral ka ng ano ng mag-aral ka sa mismong ano school, mag-aaral ka. So ngayon tapusin mo muna yung ALS mo, no? Para next year makapag-aral ka din, na.
Saan po siya nag-aaral na?
Doon po sa Tastas.
Sa Tastas.
Oo.
Ah, okay. Si Sheena may dyan din pala sa Tastas. Yan, so ano yung mga kailangan mo sa ano sa ALS?
Oh.
Notebook. Tapos ano pa? Coupon bond. Wala naman. Yun lang, ballpen at saka notebook lang. Okay, sige te. Ilan ang notebook na kailangan mo?
7.
7. Kasi kumpleto naman siya na. Mm. Coupon ban hindi kayo nagagamit?
Nagamit din.
Nagagamit kayo? Para sa mga reporting. Ah, sige. Ate, babalikan kita ng ano yan, bibigyan kita ng notebook. So may ano ka naman, may notebook ka naman ngayon na. Kompleto na yung notebook mo? So ilan pa yung ano kulang? Sabihin mo te. Ngayon na. <laughs> Ano? Sabihin mo te, ilan ang kulang na notebook pa?
Lima na lang.
Ha?
Lima.
5. Okay, sa 5 notebook na yon, bibigyan kita. Coupon bond, bibigyan din kita. Tapos ballpen, bibigyan din kita. So, yun lang ate ang ano ko sa'yo, payo ko sa'yo. Mag-aral ka lang ng mabuti. Okay. Tapusin mo yung ALS mo. Then, kung halimbawa na, ano yan, sa susunod na pag-aaral ay, ano, sa susunod na pasukan, mag-aral ka na dun sa school ha. So, dapat maging confident ka sa sarili mo. Hindi mo, kahit na sabihin nila na may nagbubuli sa'yo, bakit? Ano naman sila, di ba? Wala silang ano tawag dito? Wala silang Ano ba? Wala silang ambag. Ano? Wala silang ambag na binuo ka. Wala silang ambag kung ano yung pangangailangan mo. Wala din silang ambag sa buhay mo. Yun lang, ha? Maging confident sa sarili. Yun lang, te. I-push mo yan, ha? Push mo yan, te. Hindi kasi kailangan kasi maging confident ka sa sarili mo, ano? Kasi dapat, yun dapat ang pinakaunang-una. Bakit ka nila bubulihin, di ba? May mukha ka naman, maganda ka naman. Oh. Tapos, tinan mo naman yung ano yan, yung legs mo, okay naman, yung ano, yung kulay mo, okay naman, di ba? Te, yung mga negro nga eh, binubuli din. Pero bakit ngayon nagpo-push pa rin sila na matapos, di ba?
Uy, Nuy, mulog kaya, Nuy.
So, yun ang anuhin mo, te, ha? Kailangan mo din isipin na makapagtapos ka. Kailangan mo din na sabihin sa sarili mo na kaya ko to. Hindi ka dapat na panghihinaan, ha? Kasi, yun na nga ang pinaka number one na kailangan mo, yung may confidence sa sarili at tiwala sa sarili. Confident ba? Tiwala sa sarili, parehas lang? Tama. Bakit in English ko? Love trip talaga ako. So, yan. Maganda, ano, thank you so much, Ate, ano, Cristel Joy. Maraming salamat sa pag-share ng buhay mo, ha.
May nagmasti.
And then, pag ano, babalikan kita, mga linggo.
Nagluwa.
Okay?
Dahil nasa mo.
Para bigyan kita ng 5 notebook at ballpen.
May pa, last pa na.
So, yun ang ano ko sa'yo.
Di ko na rin pa, liwa, pa ito.
Tapos, cotton bud. Okay?
Basta nagluto.
So, yun ang dadalhin ko sa'yo dito, ha? Ayan, maraming salamat. Nay! Thank you so much, Nay!
Okay, salamat lang po sa inyo.
Ayan, basta babalik po kami dito kasi sabi niya nga na may kulang pa siya sa notebook niya at may mga pangangailangan pa siya na ano. So, yung pangangailangan niya na ano yan, ibigay ko sa kanya.
Ako nga dito sa grade 6 ka, ang dami mong kailangan ko. Parang saka na lang sabi ko, pag mayroon na.
<laughs> Okay lang, okay lang yan. So, kung ano po ang madala namin para sa inyo, ayun na po ang ano ko, ha? Kaya maraming salamat po, Nay.
Oh, sige po. Ah, thank you.
Ah, basta yung sabi ko sa iyo, te, ha?
Thank you.
Yung pinagsama ko yung confident at pagtiwala.
Okay, thank you. <laughs> Isipin, walang hambag sila.
<laughs> Di ba? Oo. Sabi, te?
Walang hambag.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapag.
Makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan, makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalinga para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo. Lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.